Oh, mag-hi kayo guys.
Hi guys.
Mayroon tayong mayroon tayong dumating na cousin.
Mm-mm.
Oo, galing galing Culasi, galing Culasi, oh.
Ha? Si Jessica ito anak ni Duday Bibi.
Sundalo ito, sundalo.
Oh, at ito naman yung aming mga import galing Florida, pati yung cousin.
Military. Army. Oh, san, ano yun siya?
Awan ni Travis.
Oh, kararating lang.
Ito, military. Ah, ano siya siya? Ah, army.
Ah, auntie
Hello, good morning
Si
ko.
everyone.
si Travis, ano yun siya?
Ito, mga auntie.
Ah, Travis?
Oh, nandito ngayon. Sila.
Travis is army too.
Nandito yung isang si Nanay D C Auntie.
Ihanda mo na yung...
Nagbablog, ay nag-ano siya, ang ating Nanay D C vlogger. Siya ngayon ay nagluluto ng aming babaunin.
Hello!
Dahil kami ay pupunta doon sa Sur Zapatos Island. Pero Shoe Island yun guys. Sa in English. <laughs> Ngayon ang linuluto niya ay minodo. Mm, sarap. Alam nyo naman yan guys. Kahit hindi man natitikman yan. Alam nyo masarap na masarap talaga yan magluto ang aming Nanay D C Vlog. Auntie ko yan. Para malaman nyo guys.
Sige, sige.
Mm.
Welcome to Nanay D C Vlog.
Todahi mo!
Oh, welcome to Nanay D C Vlog. Huwag niyong kalimutan i-subscribe, i-follow kasi masasa, may, ma, masasaya yung mga vlog niya dyan.
And share.
At saka i-share niyo para naman mapampawala ng inyong mga pagod.
Like and share.
Oh, like and share pala guys. O yun lang guys kasi kami ay lalangoy. Lalangoy kami guys. Yun, thank you.
Ayaw ani pagparungan yan pa to.
Oh, oh, niyam, niyam pa.
Kay Oo, kay ori.
Langoy kami guys.
Madugay na oras sila.
Ah.
Eh, dito lang na, pagyaw-yaw lang.
Ay, ginutan man ito muna sa iyo, ang gabi.
Oh,
Ah, oo.
Maya.
Tapos sa
Ito guys.
Pero mga sa
gamay na luwat.
Ito guys, babalik ako
Di na makapoy,
Ano, ano lang ba?
dito guys.
masakit ang ulo permi.
Kasi makinig muna tayo dito sa mga kwentuhan.
Budong.
Guys, birthday nila guys.
Marites. Ay, birthday nila guys.
Ngayon, ngayong araw na ito.
Oo, kaya yun, mayroon kami ditong handaan.
Their birthday today.
May okasyon kami dito guys.
Oh. Twins ba?
Kay birthday nilang dalawa.
Ah, oo. Ah, oo,
Ang aming ano.
Kaya, ayun, mag-ano kami. Pero celebrate.
Pero wala sila dito guys.
Mm-mm. Ito yung Inday.
Kami lang ang nagsisi.
Nasa malayo. July seven.
Oo, nasa ma- Oo, nag na kami lang andito guys.
Guys, handa na guys.
Sineselebrate namin guys.
Uli rin ina
Ngayon. Mm.
Guys.
Finish na yan guys.
Oo, trapuhin na lang.
Kaya naman namatay si last year lang ano?
Mm-mm, tapos sa katuig ato May.
Sure. One year pala ito May.
May six.
Mm.
One year na, nakawadyan na si ito.
Pa!
May six.
Pa, ang kulang na na gamay, dadang, eh, dadang nga di pagka din niyo ha.
Tigdala ato hiya ka ano. Nagtikang sakit niya December.
Andito na <laughs> tayo guys.
Kita yung likod ko.
Di, diri, diri adto, anti. Ito na naman guys, ang sikan na lulutuin.
Magpapansit tayo, mga kananay.
Mag, ma, uy, ito guys pala, ang hugasan man na nakita guys.
Ito, ang dito, dito natin ilagay.
Nagkamali ako guys. Ito para sa pansit. Oo, ito para sa pansit guys.
Kasi ano dyan eh.
Saka ito. Ito yung lulutuin niya. Napaka-special naman ng luto ni Nanay Daisy ngayon, ng aking auntie.
Guys, nandito na guys.
Ito ang mga ingredients.
Oo, mga ingredients niya. Oh, tingnan nyo guys.
Ah.
Oh, talaga.
Guys, ilagay na natin dito.
Oh, guys, maglalagay tayo.
Ito, ito ay luto na ang kanyang unang recipe. Ay, wow.
Pangalawang recipe na yan.
Ay, pangalawa pala, pangalawang recipe. Ito yung pangatlong pansit. Ito, pampahaba ng buhay ito guys.
Patay.
Natin. <laughs>
<laughs>
Ito guys, di ko lang alam to guys kung pampahaba ba ito ng buhay o pan-short ng buhay. <laughs> Basta, basta ang alam ko masarap guys. Oo, masarap ito guys.
Basta dahan-dahan lang.
Mm. Oo. Sige guys, ano, hindi pa ito, ano, ito, isang kawali ito guys. Siguro magkakapag, ma, marami kami, maraming kakakain niyan guys.
Marami kayong balon.
Siguro mga, mga fifty person.
Para hindi magutom.
<laughs> Ang kakain niyan guys, tag-iisang kutsara guys.
Oh, ayusin mo.
Mm.
Oh, ayan na guys. Wow, ito oh, marami na pala.
Lalami sa Lawig.
Marami na pala kaming nal-, marami na pala kaming handa.
Sabi pa ng ano eh. Sabi pa ni Trump, sabi sa mga Pilipino, pag maligo, daming baon.
Ito, ito pala guys, oh, ang una guys, naliluto ni Nanay Daisy, oh.
Sabi masunurin anak.
Ayan. Oh, tapos yun.
Mabait anak. Mabait mga anak ko, guys.
Daming baon. Hindi na makaligo pag walang baon.
Ayan.
Ini guys.
Kasi maraming bata.
Okay, para may plato kita guys.
Mm. Tapos, ito guys.
Ah, di pa ang kawali. Ugasan na na.
Naka-ready na yung ano namin guys.
Plato guys.
Oh, ayan guys, oh, yung bihon. An ano na? Okay na ito?
Hindi pa, sige pa.
Ah, diri. Oh, sala kay sige pa.
Yaw-yaw, lanay.
Oh, patang.
Tidak nanay ito dito kan.
Pastilan ini nga pag-vlog.
Nananti ko na ito dito pero mi dito.
Ayaw, pag may chismis, ayaw din ha.
Waray ako maka, waray pa kami
Ha?
Pag may ada chismis na hindi ka na sinay, sayo ka magka-copyright kita.
makakadto. Baka maban. Baka maban.
Ah, ma.
Bayan boss na lang kami
Pero pag
Ma ko na.
pohon kay Martes ang kuan.
katuwaan lang, okay lang.
Ah, sa um, diri guys, ipapakita ko lang guys an an hinog ang saging guys.
Hey guys. Awa mo na, Lunes. Mm, las lamay. Pahatag ko naman nagagto na ako ito.
Ano adobo, pakita na adobo.
Hindi, papakita ko na ang saging guys na mapula.
Nagpaduhol naman lang kami ngadto kan Kuya Jun. Kuan,
Mapula. Parang labi natin guys, mapula.
pwede, pwede ko gani sugar ito dida.
Ito. <laughs> Tingnan mo, tingnan mo yan guys. Oh, <laughs> saging na ito.
Ano, ang amon lot ko ay madugay pa guys.
<laughs> Mayroon, mayroon kami mga saging na <laughs> oo, parang hindi pa to, pero guys, hindi pa ito hinog guys.
Nakakaakit, nakakaakit. Kasi mapula.
Pero parang tatakam ka na guys kasi mapula na siya. Parang hindi mo maintindihan guys, ubulok na. <laughs> Oh, hinog. Oh, ito guys, ganyan guys.
Okay lang yan guys.
Mm.
O kaon na guys. Matigas pa gani buwas pa gani pwede.
Hindi, matigas pa yan guys. Hindi pa hinog.
Junior nga niya.
Tao na usa.
Ito may dete ba?
Makamba akong luto ba?
Sabihin mo sa kanila, say hi.
Mga plato naman, bahin mo rin naman plato.
Oh, di na. Human, human.
<laughs>
Ano, akong ginasikaso,
Ini may
Human.
baka wala tayong plato mamaya.
mamasa kay
Ito naman guys,
Guys.
kaya ang kanay kamo kay mag magpapasa ko sa si
nag-aasikaso ng plato para
Okay.
niya
kasi nangyari na to guys nung kami ay pumunta ng is, ano, wala kaming mga may mga wala kaming plato at saka tinidor guys.
Salamat na.
Yan, nagkamayan na lang kami guys.
Pag mo <laughs> nagtatrabaho, pati ito.
Hmm. Oo, ade.
Ini mga hurugasan pa.
Mm.
Paper plate?
Mm.
Oh guys, oh, nagpahangin ang aming ano, ah, Nanay D C, ano, kasi mainainitan na siya sa ano, pagluluto niya.
Paper plate, magdara kita mga saliwat.
Mm, ginawa pa niyan exercise. <laughs> Nagbanat muna siya ng buto bago siya sumalang sa kanyang pangatlong lulutuin na pansit canton.
Yan tama na yan. Kawin mo, plato naman, plato na lang.
Ah, ang sarap naman talaga. Oh, yan yan.
Mga bata pa. Magdara kita usa.
May <laughs>
Yan dog nila dito plato oh.
may, ma, mag nag, pero guys, yan ay nagpa-practice na lang din.
Ano? Oh, ayun itong nabuka.
Kasama na rin sa practice niya kasi sa sa Saturday guys, mayroon kaming disco.
Oh. Ba, kala ko ngayon.
Ngayon, nag-iensayo. <laughs>
Meron pa ba talaga yan?
Oh, <laughs> nag-iensayo na lang siya guys. Kung ano din ang kanyang stepping na gagawin sa mga tugtog. <laughs> Kung halimbawa yung tugtog ano, yung nineteen eighties, yung sha la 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 la.
Kahapon nga nag... Ayun.
<laughs>
Madaan na lang. Madaan na lang ka na.
Shalala in the morning.
Oh, may kids siya. Ay, di makadara to.
Ah, ganyan na guys.
Eh, pansit na lang lulutuon ini.
<laughs> Ganyan yung ano niya, yung ano niya. <laughs>
Guys, mahangin guys. <laughs>
Na, guys, parang nauubusan na ako guys ng sasabihin.
Ada na, sige.
Ganon. <laughs>
Binibigyan kita ng pagkakataon. Berahe.
Sa-, sandali lang guys kasi
Gamitin mo yung pagkadaldalira mo dyan.
<laughs>
Bilisan mo. <laughs>
pero pero pa ini ka minutes.
Sige pa.
Hala, kay it pa. <laughs> Kadudugay nga ni tuda.
Madugay ko dito guys. Ano na guys. Kaya mag-isa kita guys.
Ada nga yan ito. Kadilala guys, kaya ako na lang matira dito kay Jin Jin ma. Awi Jin mga ano. Ako na lang guys matira guys ng ano, hugasan guys.
Yeah, guys, makuha ko plato guys, makaon ako.
Naubusan. Naubusan meron din ako istorya.
Naubusan na, naubusan na ako guys ng sasabihin.
Adi guys, oh.
Ada na. Na kasi ka masahin mag-YouTube.
Pwede pa to daton.
Mas <laughs>
<laughs>
Di,
Diri masayo mag-YouTube.
diri ngay. Pero hamay da, hamay dito hamay ano, hamay dagat, okay la.
Baso. Wala kang content. Dadot na itong baso nga usa. Oo.
Hamay dagat, okay la. Mag-YouTube kita guys kasi marami akong sasabihin doon sa dagat, marami doon sisisirin.
Uy, magpalit kita ano, inomon.
Mm, sa sa
Soft drinks, may daman dal kay nanalin, nakuha na ra diya.
Oh, mag eh ano muna, magpaalam ka na sa kanila.
dagat. Ah.
May malalaki ra, mga
Sasabihin sa kanila, paalam na kayo.
Oh, magpa guys. Babay na kayo guys.
Ano la hiya ito ano? Bye guys. Ano na la day?
Uy, ala. Ah, di nga ni- Shirley, video call.
Bye guys.
Ano?
Day.